Kaibigan, mga kalingap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Naway nasa mabuting kalagayan po ang lahat guys sa mga panahong ito. Okay, uh, matutuwa po kayo sa mga nakapanood. Alam ko po, grabe po ang kilig nyo dyan. Grabe po ang tuwa nyo dyan dahil na po sa ginawa po ni Kalingap Rab. So ito po guys, no, bago po natin gawa ng komento, panoorin muna natin sandali itong maiksing video clip na ito. Okay? So ito po yun.
There, there. Oh, there, I truth na truth. Ah, ah, Joy, ah, Joy, Joy, oh, truth. Um, Hindi ako nahirapan.
Ito ang tanong ko sa'yo. Mahal mo na siya? Joy, ito ang tanong ko, Joy. May pag-asa ba si Dan sa'yo? Isang tanong, isang sagot. Yes or no? Napakasimple.
Tired and lazy, the cute sounds you make while sipping your coffee. I know there's a world outside, but right now it's you and me.
Ayun, so narinig po natin guys, uh, nakakatuwa at nakakakilig. Alam ko po marami po ang kinilig dyan po sa sagot ni Joy, okay? Tinanong sa kanya una, unang tinanong po ni Starax ay, uh, may, may tinamaan ka na ba? Pero pinalitan po yung tanong na yon. At ang uh, tinanong ay, kung sakaling ligawan po siya ni uh, Kalingap Dan, ay may chance ba? Ayun. At ang ganda po ng sagot ni Joy guys, no? Sa mga makadan Joy, mga nakasuporta po sa tambalan nila, alam ko po, napasigaw kayo dyan, kinilig kayo nang sagutin ni Joy na oo, may chance si Kalingap Dan. Ayun. So, uh, no choice, ika nga, truth or consequence. Pag may tinanong sa'yo, kailangan sabihin mo. Pag may inutos sa'yo, pag pinilit mo po yung dare, gagawin mo. So, nakakatuwa po guys, no, yung games na ginawa po nila Kalingap Rab. Sa mga hindi pa po nakapanood guys, uh, panoorin nyo po, nakakatuwa po. At ang daming kiligan, no? May, uh, panoorin nyo lang po doon. At uh, sigurado mag-enjoy kayo sa mga hindi pa nakapanood. Okay? So, yun po guys ang ating konting reaction, pang good vibes na reaction dito nga po sa episode uh, sixty-eight. So, yun na po guys ang ating konting reaction. Maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sa inyo walang sawang suporta. Uh, pag-comments, pag-likes, pag-shares, at lalo-lalo na po sa hindi pag-skip ng ads, ay maraming salamat sa mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Ingat po tayo, kung nasaan man tayo. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.